What's up guys? Welcome back to my YouTube channel, POYSKIE Gaming. Yun, so for today's video natin guys, gagawin natin yung mga pinagbabawal na technique ng mga F2P, no? So pwede rin naman para sa mga pay to win. So mas malupit to pagka ginawa rin to lalo ng mga pay to win, no? Yan, so simulan natin sa pagpasa ng mga items natin. Yan. So dito kasi meron tayong, ito yung galing sa guild coin or guild shop. So nabili natin yan ng 13,000, parang 13,500 yata to, yung epic weapon. So ito pwede yung matransfer para dun sa alt. Yan. So pwede nating ipahiram yung mga galing sa, yung lahat ng bound, pwede yan ipahiram sa alt. Saka pag mga character, yan, character bound hindi pwede. So pag bound lang or galing sa shop, pwede yon, no? So lagay muna natin dito sa ano natin, sa storage. Yan. So dito gagawa tayo ng mga alt natin. So malaking pakinabang guys para sa mga F2P yung alt. Yan. So para makahabol sa mga kahit papano F2P, no? Ay sa mga pay to win. So dito nakagawa na tayo ng alt. Yan. So mas maganda kung ang alt nyo is parehas ng main character nyo para magagamit nyo yung weapon na gamit ng main nyo guys. So mas mapapadali yung pagpapalevel nyo, no? Yan. So dito testingin muna natin guys. So punta tayo sa storage. Yung ibang item kasi nito, nakuha ko na. Yan. So ito ang ginagawa ko. Yan, nag-experiment lang ako dito. So kaya ko siya mapapabilis mapalevel dahil yung ibang gamit nito guys is nasa alt. Yan. So hiraman na lang muna sila nito. Yan. So soon ipa plus 10 natin yan. So pag meron na tayong kapalit, no. So yung alt mag-iipon ulit ng pang guild coin. So pwede ka mag-donate dito. Yan. Every day. Yan. So pwede ka rin dito makakuha pag nakapatay ng boss. Pero mas prefer ko kasi ipampatay ng boss yung main kasi dahil sa temporal crystal, no. So more on ito ang maano natin. So depende sa inyo kung gusto nyong ibigay dito sa alt nyo yung boss, yung world boss, no. Yan. So May kanya-kanya silang guild coin eh. Yan. Pero shared yung diamond saka yung gold ng alt. Yan. So, simulan natin sa achievement. Yan. Dito sa achievement, magkahiwalay yung achievement ng alt saka sa main. So, dito kung makakapagpa-level 60 kayo guys, so makakakuha ulit kayo ng ticket ng epic, no? So, ayun. So, sa akin, tingin ko mas okay i-delete yung character kapag naka 60, or pwede nyo rin i-maintain para sa mga dungeon. Yan. Para mas marami yung oras nyo sa dungeon, no? Kung gusto nyo lang naman. And then, pagdating sa achievement, so pag habang nagle-level kayo or nagde-dailies, makakakuha kayo ng mga gold, refinements. So parang aabot siya ng mga nasa ilang million din, no? Sa akin kasi nung ginawa ko yung alt ko, parang nakakuha ako ng mga 2 to 3 million na gold. So yung gold ko medyo kahit papano hindi ako nauubusan. Pero soon, marami pa kang kailangan bilhin gamit ang gold, tulad ng mga mount sa shop. Yan. So, aside doon guys, yung daily mission. Yan, dito sa mission. Yan daily guys, pwede nyong kuhanin is yung gold dahil shared yung gold, no? So, shared yan sa main. So, dyan pa lang, dadami yung gold nyo. Kung karamihan kasi yung iba nauubusan ng gold, no? Dahil sa pambili nila ng pots. Siguro, yung iba kuhanan nyo ng temporal para naman lumakas yung alt nyo. Pero more on gold tayo, guys. Saka, ang makukuha rin dito is yung, ito yung mahalaga dito guys, yung friendship certificate. Yan. So, kasama yan sa target natin pagdating sa alt. So, mamaya isasama ko yan kung bakit kailangan yan guys. And, yung sa weeklies, yan. So, ang kailangan natin makuha dito is yung ito, guild coins. Pero kung okay naman na yung weapon nyo at di nyo na kailangan ng weapon na epic, kahit hindi nyo na to kunin guys. More on ano na lang tayo. Ito, kasi minsan nagmamahal to, no. Nung nakaraan, nag 10 each to eh. Pero kung hindi naman, ito or yung Homon, yan. Ito, isa to sa mahalaga guys. Itong Homon, kasi shared ang Homon dito guys. Yan. Pero ito, hindi nyo to maipapasa. Pero at least makakapag-summon kayo ng Homon guys. Yan. So, shared yun. Shared yun sa alt. So, ito, kapag gusto nyong gamitin, yan. Yan, pwede rin yan. So, isasalin nyo lang yung item sa alt, no, para magamit yan.
So, ayun, depende sa kung ano yung pangangailangan nyo guys. Yan. And syempre, yung gold din, medyo malaking bagay din tong 200K. And ito, yung adventure token, kailangan natin yan. So, mamaya ipapakita ko rin kung bakit kailangan yan. And next natin is yung journal. Journal. So, naglista na rin ako ng mga kailangan sabihin dito guys. So, dito, so mauulit-ulit yung ano, mga rewards, no? Makukuha nyo ulit to. Yan. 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 So, ito, tulad niyan, makukuha nyo yan. Pero more on dito na naman tayo eh. Yan. Ito, pwede nyong i-codex, no? So, nasa 300 din yung each rare equipment, no? So, malaking bagay din yung pang codex. Hindi nyo na kailangan bilhin sa diamonds. Yan. And ito guys, yan. Yung mga ticket. And pagdating naman dito sa kabila, ito mahalaga din to. Yan. Yan. So, makukuha nyo ulit yan kapag natatapos nyo yung isang chapter niyan. Yan. Medyo marami yan. Kung kaya nyo tapusin, tapusin nyo guys. And pagdating naman sa equipment, nabanggit ko na nga, pwedeng hiraman sila, no? And pagdating naman sa pagbenta, since kung umulit kayo ng level or gumawa kayo ng alt, so marami kayong makukuhang mga novice. Yung mga novice dito guys, yan, novice hat. Medyo mahal din yan guys. So yung iba dyan mas mahal, yung ibang novice na parts. Katulad ng mga weapon, yan. So, mabenta pa rin yan guys. So sa amin, sa server namin, medyo mabenta pa siya eh. So nakaka-trade kasi ako dito ng yung mga novice, expert, yan. Yan, novice, oh. Medyo mahal pa, no? Yan. Ito, novice. So, ayun. And next natin, yung novice na yun sa lower maps yun, ah. So, next natin is yung dungeon. Yan. Pagdating naman sa dungeon, ayan. So, separate din yan sa main. Yan. Kung kailangan nyo ng mas maraming pang ups dito, guys. And dito naman, pamparami ng silver or yung gold. Yung gold nyo, no? Nakakalut nyan. Or dito naman sa Garbana. Yan. Sa Garbana kasi dito nakakakuha ng mas maraming epic. Meron ding legendary na equipment, no? So kung naubos na yung main mo, pwede ka pang gumamit ng alt. Yan.
So more on pang loots lang, no? And next naman natin is yung sa guild boss. Guild boss. Yan. So dito kung ang main nyo is natapos nyo na yung guild boss. So tapos yung alt nyo, kung meron kayong alt guild, no? So pwede pa rin yon. So basta magkaiba ng oras ng guild boss, no? So mas maganda kung yung guild nyo, buong guild nyo, merong alt guild. Yan. So ito yung mga rewards dyan guys. Medyo madami. So ayun. And next natin is yung friendship. Ito. Yan. Yung friendship. Dito yung sinasabi ko dun sa weekly rewards na makakakuha kang friendship certificate. Yan. So dito mas mainam na unahin mong i-max level is yung, or hindi naman max level, yung Lindris. Lindris. Ito dahil dito sa ito sa Homon chest, culture cell chest. Ito kasi ang mahalaga dito guys. So para maparami yung ano natin, Homon, no? Kasi magko-combine ka ganun, kailangan mo yung ang makuha mong parts is yung may star, no? Yun. Ayun lang naman, saka mas makakabili ka ng iba pang parts ng epic. Yan. So kung gusto mo yung main, ibang faction naman. So para dalawa yung mabibilan mo. Pero pwede pa rin namang parehas Lindris para mas marami kang mabibiling Homon chest. Yan. So ikaw na bahala dyan, no? So yung sa ano naman, yung sa epic, dito ba yun? Hanapin natin dito. So pwede mo mahiram yung ano nito guys, ha. Hiraman naman yung epic dito pag nakabili ka sa friendship. And yung sa guild shop. Pakita natin.
I'm the only one around here who'd offer such rare items at such a low price, you know.
Dito sa guild shop. Ito. Yan. So, yan yung pinapahiram ko sa alt, no? Or kung gusto mo mag ibang weapon, pwede naman. Tapos, ito kung makakaipon ka pa nito. So, pwede kang ipambili nito guys. Yan. So, maraming pwedeng gawin pag merong alt guys. Yan.
Yan. So, iilan lang yan sa mga bagay na magandang gawin pag may alt characters, guys. Yan. So, sa mga hindi ko pa na isama, please comment down below. Yan. So, marami, no? So, ipakita ko lang din. Ito yung codex kanina. So, shared yan, guys. Shared. Shared. Yan. So, kung ano yung mai-codex ng main nyo, magiging codex na rin ng alt nyo, guys. Yan. So, ganun din yung mount. Yan. Ito, kung ano yung mount ng main nyo, mount na rin ng alt nyo. And yung avatars, ganun din, no? Yan. So, kaya medyo malakas kagad yung alt nyo. So, mas prefer kung gumawa kayo ng alt pag medyo nasa ano na kayo, 30 plus K na combat power. Yan. Yung ability, hindi siya shared. Yan. So, sabihin ko na rin yung mga hindi shared. Ability, hindi siya shared. Sariling sikap yan, guys. So, ayun lang naman. Yung hormone, nabanggit ko na kanina na shared. Yan. Shared yan. Tapos, yung sa shop, shared. Shared to, guys. Yung shop. Yan. So, hindi kayo makakadoble ng bili nito, guys. <laughs> Yan. So, ayun lang yung for today's video natin. Ay, idagdag ko pala yung spire, yung tower. So, yung mga rewards dito, guys. Yan, makakakuha ulit kayo, guys. Lalo yung mga epic dito. Epic. Kaso hindi pala napapasa yung epic dito, no? Pero yung mga pang-refine ng enhancement, ng ano, ng accessory, pwede. Pwede nyong ipa-refine sa alt nyo, no? Yan. Yan. So, malaking bagay din yan, yung mga pang-refine na yan, guys. Saka yung mga friendship token. Yan. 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 So, ayun lang yung for today's video natin, guys. Hanggang sa muli. Paalam. Ay, may nakalimutan pa pala ako. Sorry naman. Ito pala. <laughs> Para naman to sa mga ano, pay to win nga lang, no? Yan. Pay to win. Makakabili ulit sila nito, Dias. Kaso, hindi naman nila ito mapapasa. So, hindi naman siya ganun kahalaga.
Yun. Ayun lang naman. So, hanggang sa muli. Paalam.